Hi! Kuya Sello here and welcome back sa aking YouTube channel. It's Sunday night here at Jersey Seafoods and Grill and hi to my wife. Good evening, how Okay. Nga akong mga, nga akong mga pinalanggan customers. Okay lang po po, sa YouTube. Nga akong barbecue. ganap ngayon gabi sa Seafoods and Grill sa URC. Ako oh, mga customer! <laughs> Say hi to my YouTube channel! Thank you so much sa mga customers. Say hi to my YouTube channel, ma. Hello. Kuya Selo Vlog. Hi. Kuya Selo Vlog. Sa YouTube. Ah, na ako Hi! Masaya guys, masaya. Thank you, mama. Hello to your vlog. Hello to my vlog. Hello to my vlog. Hi, Rio. Say hi to my vlog. Kuya Celo here. <laughs> Ay, magandang gabi po. Thank you for coming. Tapos ko man ako. Say hi to Kuya Celo vlog. Salamat, salamat sa inyong pag-aaring. gabi dito sa Your CC Foods and Grill. Say hi to my vlog, sir. Kuya Selo Vlog. YouTube channel na to. Ah, thank you. Hi, Kuya Selo Vlog. Thank you. Uh, yes. yes! Ginawa ko. Na ako'y gihin nga channel. Kuya Selo. Kuya Selo. Ah, kuya Selo. Thank you, thank you, thank you. Thank <laughs> you. <laughs> Mam, Ma say hi to my vlog, ma'am. Kuya Selo. Sir. Ako kayo mo black ang viewers eh. Hindi man dito na nag sir. Ako kung halimbawa, tanaw ninyo kung kuan uh, sa YouTube channel, i-search ninyo, i-search ninyo Kuya Selo. Black. Thank you. Thank you. Yeah. Hello ma'am sir Say hi to my YouTube channel Kuya Selo Vlog Kuya Selo Thank you May gabi sir May gabi ma'am Nag like, vlog ko ma'am Sa akong YouTube channel Kuya Selo yeah. thank you Thank you <laughs> magpatuloy kayo mag-subscribe guys sa aking YouTube channel. Kuya Selo Vlog. Magandang gabi po sa inyo at uh, God